Isang magandang araw sa inyong lahat dyan, mga kaalas. Sa aking mga subscriber sa aking YouTube channel, mga followers ko sa aking Facebook page. Sana maayos ang lahat. Kumusta kayong lahat dyan? Ngayon, mga kalas, dito ako sa bandang Pupa, mga kalas. Duty ko ngayon. Nag-iikot na naman ako. Kasi nakamonitor kami parati ngayon sa aming mooring rope, lalong-lalo na dito sa bandang Pupa. Kasi dito sa Puerto na to, dito sa Puerto ng Morocco, Safi Port, Safi Morocco, mga kalas, ito yung pang second port namin. Kasi nung unang port namin, doon yun sa Jorf Lasfar, nung unang puerto namin. Tapos ito, second port na to, ito na yung last port namin dito sa Morocco. Ito yung last namin na discarding port dito sa Morocco, mga kalas. Dito sa puerto na to, mga kalas, magalaw yung tubig. Grabe. Oh. Tingnan niyo naman, oh. Nagtunugan yung mga lubid. Kaya minumonitor namin parati yan kasi baka maputulan kami. Mahirap na. Kasi masyadong magalaw yung tubig dito sa loob. Kahit may breakwater na, grabe pa rin yung galaw niya, oh. Tignan niyo naman, oh. Yung breakwater niya kasi, hindi ka anong mahaba ba? Lalong-lalo sa may bandang entrada. Kaya yung pwesto namin dito sa Puerto na to, medyo pangit kasi dito lahat banda yung ano, yung agos ng tubig. Lalong-lalo pag high tide, masyadong magalaw. Yung iba doon sa kabila, medyo okay doon kasi na ano sila, na natakpan sila. Kaya okay lang yung ano nila doon, yung pwesto nila doon. Dito sa amin yung medyo kawawa, kaya binabantayan, minimonitor namin parati yung ano, yung lubid sa amin dito sa barko. Lalo na dito sa may aming stern line, oh. Yan, oh, yan banda. Medyo may tama na ng konti. Kaya tinitingnan namin parati, baka mabiglang maputol. Papalitan namin kaagad. Ganda pa naman ang lugar dito sa ano, mga kalas, sa Safi, Morocco. Kaso lang, hindi kami makalabas kasi Hindi kami binigyan ng shore pass. Oh, ganda ng lugar nila, oh. Yan, oh. Kita nyo naman, oh. Yan yung puerto dito sa Port Safi, Morocco. Mga kalas. Yan, oh. Ganda. Yung sa taas na yan, ano na yan, mga bahay na yan. Ganda, oh. Ito yung ano, puerto nila. Dito sa Port Safi, Morocco. Ganda sana yung labasan daw dito, mga kalas, kasi yung syudad, malapit lang. Sabi nila, 20 minutes lang daw by car. Kaya, wala eh. Hindi kami makalabas. Sayang. Kaya stay on board kami. Hanggang tingin na lang sa malayo. <laughs> Ito yung ano namin, mga kalas, oh. Oh, nagdiskarga pa kami. Yun. So sige, mga kalas, hanggang dito na lang muna. Maraming salamat.